Okay guys. Good morning. Good afternoon pala, sorry. Good afternoon. Ngayon, papunta ako ng sa may Guardian Printing Service sa may Pasig. Kukunin ko yung pinagawa kong sticker. 13 minutes para makarating doon sa aking pupuntahan. Habang pumupunta tayo doon sa aking location na pupuntahan, i-shout out ko lang po lahat-lahat. Gaya po ng family SKF, kay Ma'am Hinopa, kay Ma'am Marleta Perez, at sa lahat ng Team Lagalag. Ngayon, nandito na ako sa may Daan Paa. Daan Paa, Pasig. Ang diretso, pag diniretso to, Kalawaan, Pasig, tapos ng tulay. Tulay Bridge ng Pasig. Na Google Map lang ako papunta doon kasi first time ko lang din kasi pumunta doon sa Gradian Printing and Service. Eh, nagchat na kasi si Bossing Julius na gawa na doon yung aking sticker. Kaya ngayon, pupuntahan ko para kuhain. Para sa March 6, pag nagkita-kita ang Team Lagalag,
Pwede na!
mayroon akong maibibigay sa aking mga kasama.
Medyo malapit-lapit na rin yon. At nakaka-excited talaga dahil first meet up ng buong team Lagalag.
Y'all gon' make me lose my mind up in here.
Uy, may palaro ang mga ano dito sa Danpa ah. Ayan guys, oh. Dahil pista dito sa Daan pa pala, sa may Kalawaan. Shoutout sa lahat po ng supporters ng BBM and Duterte. Ni Ma'am Sara Duterte. Pag Sunday talaga medyo ano rin yung kalsada. Medyo matraffic-traffic. Aqua Motorcycle Trading. Diyan ako kumuha ng motor. Itong aking Honda Click 125J. Ito siya. Ito dala-dala ko araw-araw sa aking hill ride. Ayan guys, Pasig River. Malinis. Pinapakanan na agad ako dito. Hindi kanan tayo. Ngayon lang ang sinabi ng Google, susunod tayo. Mga heavy equipment. Uy.
Ay, traffic sa Pasig Palengke. Oh, Avenue. Puntang Pasig Palengke. Traffic. Uy, muntik pa. Uy. Nakahubad pa tong bata. Ang baho ng kanal. Nandito na ako sa may Jasmine, Barangay Jasmine. Pinagbuhatan, Pasig. Shout out kay Kuya naka one rider sticker. Ano sila kuya?
Pinagbuhatan Child Development Center Overflow. Ngayon lang ako nakadaan dito eh. I don't know what this is eh.
Few inches later.
Ay, disgrasya. Nangyari? Nangyari, boss?
Tulog yata eh.
Patulog? Nangyari, brother? Kailan kayo?
Okay lang po. Yung kotse kasi nga, ginitgit kami ng kotse eh.
Anong kotse?
Naka, kulay pulang kotse eh.
Pero, gusto nyo, ano?
Kailangan pagkata.
Tinakbuhan kayo?
Yak.
Natandaan nyo yung plate number?
Hindi nga po eh. Ginitgit kami, kumanan bigla eh.
Bro HM, sino may kakilala rito sa may ano, sa may pinagbuhatan? Kasi may nadisgrasya dito, dalawa. Tinakbuhan yung ano, yung rider dito nung nakakotse na pula daw.
Kawawa naman tong ano, dalawa. Ginitgit ng sasakyan. Tara, brother. So, sasamahan ko muna yung ating kapatid na rider na pumunta ng barangay para makapagpa-blatter sila. Para managot naman yung may gumawa sa kanila.
Few inches later.
Kaya nga pala, dito nga pala ako. Ito nga pala yon. Iyan na natin dito. Sir. Ma'am, excuse me. Ma'am, i-ano ko lang to ma'am, yung dalawa ma'am, ginitgit sila ng sasakyan ma'am. Nadisgrasya dito sa may pinagbuhatan banda. Pumuna ka dyan, brother.
Ma'am, sinama ko sila ma'am, gawa ng ginitgit ko sila po ng sasakyan na pula daw. Dito sila banda.
Few inches later.
6 minutes lang, brother. 6 minutes, nandun na tayo. Lapit lang. Sir, Barangay Hall. Iyan ako to sir, ginitgit ng sasakyan sir. Dito sir. Ito daw. Ito. Dito muna brother. Pwede yan doon. Ito lang brother. Malapit. Good afternoon sir. Ito sir. Sir, i-ano ko lang to, i-assist ko lang tong dalawa na ginitgit ng sasakyan. Ginitgit sila ng sasakyan na pula dito sa may ano. Oh.
Diyan ko lang, sir. Ginitgit po sila ng sasakyan. Ginitgit. Okay guys, yun nga po. After ano nila, malagyan ng ano, first aid kit, at nakapag-request na ng ano, CCTV, at nakapirma na rin ako doon sa ano, sa pag-assist sa kanila dito sa may barangay. Didiretso na ako ulit ng Gradient. Dito na ako guys. Yan, Gradient. Ay, nalalaglag pa yung cellphone ko. Yes po. Nandito pala si sir na. Thank you so much.
Few inches later.
Ah, Kaybiang Tunnel. Sa may Kaybiang Tunnel, sir. <laughs> Okay lang ba, sir? Lagay? Ah, sige, sir. <laughs> Yeah, lalagay Ay,
Ano, marami pa yan eh. Eh, pinagnanakaw ng mga bata.
ah, pinagnana, ano, kinukuha, sir.
Kaya tape ko pag merong mga ganun nakalagay ng mga bata. Kaya pag may mga bata, kaya pinagbawalan ko na yung mga bata.
Sir, thank you, sir, ah.
Salamat.
Kung baga, sir, message ako ulit sa'yo, sir, para pagawa ko layout.
Mas okay pag ano, may design na kayo para hindi na, kasi pag kami magle-layout, ang tagal, matagal pa.
Meron ako sana, sir, kaso ewan kung pwede yun.
Tambak pa rin sa layout.
I-send ko na lang sa, ano, sa
Kasi pag layout namin, matagal talaga kasi tambak pa.
messenger niyo ulit.
Maganda pag may design na kayo, print na lang tayo.
Ah, sige pa. Thank you, sir. Yun, guys, nakuha ko na yung aking sticker. At tayo ay uuwi na. Maganda yung sticker na yun, sir, na ginawa. Nabaklas yung aking ano ah. Go to go home. Uwi ang time. Malapit lang pala siya. Maliit lang yung pwesto niya ni, ano, ni Bossing. Pero in fairness ha, gayang-gaya yung pagkagawa nung ano, pagka-imprinta niya ng una kong sticker. Awan rider sticker si ano kuya, laga. Nagkikwentuhan ng dalawa. For CCTV, eh, tinawag niya. Kaya pupunta sila ng C3. Kaya ako kasi, kailangan ko din kasi makuha yung sticker ko. Nakakahiya naman doon sa kay Bossing. Grade yan.
Yan naman yung Iglesia ni Cristo dito sa Pasig. Dami naliligo. Muli, ako po ay nagpapasalamat sa lahat na sumusuporta sa aking YouTube channel. Kung bago ka lang po sa aking YouTube channel, please like and subscribe. And click notification bell para update po kayo palagi sa aking videos. Hanggang dito na lang po muli ang aking video. Peace!